Nandito ako ngayon kasi tumawag ang driver. Sigurado naman kilala niyo ako.
Opo, yes po, sir.
Pag may nakikita akong mali, pakialamero ako. Nasaan ang inyong chief?
Si Chief po sa ngayon po ay may meeting po ko sa lahat ng hepe sa Batangas City.
Sino humuli?
Ako, sir.
May kasama ka?
Yes po.
Nako ka mga kababayan, sangkot na naman ang LTO sa maling paghuli. Papunta pa naman ito ng palarong pambansa.
Totoo ba yung report na galing kayo ng Bicol?
Yes po.
Papunta kayo sa Norte dahil may palarong pambansa.
Yes po, sir.
Tama yon.
Opo.
Ikaw ang driver.
Opo, sir.
Kanino ang sasakyan?
Sa asawa ko po, sir.
Sa asawa mo.
Opo.
Minabuti ko, harap-harap tayo. At para sa public interest, naka-video tayo para kung may mangyaring kapareho nito, magiging malinaw sa lahat. Huwag tayong magsisinungaling para maging maayos.
Actually, sir, siyang nag-initiate voluntary dahil meron siyang dalawang relatives dito sa
Okay. Sino ang relatives niya dito?
Diyan po. Saka ito pa, yung si ano, si midwife, relatives ko pa po yan.
Sino pa? Taas kamay. Kamag-anak kayo. May sinasabi na may anak ka na nauna na dahil lalaro.
Lahat, lahat, lahat po, sir. Nauna na.
Nando na.
Nandun na po.
Ilan?
Isa lang.
At ito, may kamag-anak ka.
Nakisabay.
Lahat kami parents ng players doon.
Yon, parents kayo. Mm-mm. Anong usapan nyo sa fuel?
Sabi ko, sir, sa kanila, sila naman naman nagsabi na, sabi, pagdating sa diesel, hati-hati na lang daw sila.
Yon. Tama ba sabi niya?
Yes.
Siyempre, galing kayo ng Bicol, papunta kayo ng Norte, 100% nag-diesel na kayo.
2,000 po, sir, sa Calauag.
Ang tanong ko, nangyari ba yung usapan? Nahati-hati kayo doon?
Yes.
Yes po, sir.
Okay. Nag-share ka, hindi?
Hindi po, sir.
Oh, wala kang share. Brother, ano ang ibig sabihin ng kolorum?
Yes, sir. Sir, may iba't iba po kasi tayong klase ng colorum. Pero yung pong tiniket ko po, sir.
Naka-record tayo, ha?
Apo, yes, sir. Yung tiniket ko po sa kanila, sir, ay private motor vehicle operating as for hire.
For hire.
Yes, sir.
Anong basehan mo?
Ang basehan po namin, sir, ay dahil po sila po ay nagkaroon ng ambagan para po doon sa pangkurudo, yun po
For hire yun. Malinaw, ha? Hindi nahawakan niya yung pera, ha? Nagbayad sila, hati-hati.
ay
Sa'yo, for hire na yon.
operating as for hire po.
Sir, excuse me. Hindi po namin sa kanya binibigay yung panggas. Isa pong parent ang humahawak, siya ang magbabayad.
Sige, sino? Para malinaw. Ikaw.
Po.
Ang unang binayaran mo sa Calauag, Quezon, 2,000. Oo.
Ibig sabihin mo, doon sa bersyon na yon, ang pagkakilala mo, pagkala mo, for hire na yon.
Operating as for hire po.
Operating as for hire.
Opo.
Igagalang ko yung pananaw mo. Kaya nga naka-record tayo eh.
Yes, sir.
Dahil magko-contest kami sa LTO.
Yes, sir.
So, ang pagkaintindi mo, operating for hire.
Yes, sir.
Alam mo ba na ikaw ay public servant? Kayo.
Yes, sir. Opo, malinaw po sa amin.
Public servant.
Yes, sir.
Naimbestigahan mo ba na itong mga ito galing Bicol papuntang Norte?
Yes, sir.
Ipagpalagay, hindi ko sinasabing kolorom. Ipagpalagay natin talagang kolorom. Nakita mo, may batang maliliit, imposible namang magsabi ito na teacher, hindi naman. Nakita mo, may batang maliliit. Sa ngalan ng public service, wala ka ng ibang pwedeng gawin?
Bago po namin sila, no, pagkahuli na po, na nandito na sa compound, ang una naming decision is to impound the motor vehicle. So, ang instruction namin, kami po ay nagsabi sa kanila na para naman po kami makatulong kahit papaano at makapagpatuloy po sila sa pagbabiyahe, kami po ay nag-offer na ihahatid po namin gamit ang aming mobile sa terminal at para po sila ay makasakay ng bus. Habang nagtitiket po kami, actually nakaprepare na po yung impounding receipt eh. Siyempre, may mga kasama din po kami na nagtatawag sa hepe namin.
Oh.
Report po yung nangyayari. So ngayon, dahil nga po nakita namin na maraming pasahero, may mga bata, nagdesisyon po ang hepe namin, binigyan kami ng instruction, ganito sir, technical impoundment na lamang. Ano pong ibig sabihin?
Tanggal plaka.
Tanggal plaka, pwede na po silang umalis.
At kawawa ang driver eh. O baka hindi mo alam ang ginagawa ng ibang pulis at enforcer. Nakakita lang walang plaka. Letse-letse nang abuti ng mga ito. Imagine!
Nakiusap kami sa kanya kahapon. Nasabi ko po, maawa kayo.
Sana nakatulog kayo, sir. Sana nakatulog kayo kagabi.
Dala namin sir ang ibang gamit ng mga bata, yung sapatos. Kasi po hindi kasi yung timbang ko sa eroplano. Nauna na po yung mga bata. Ang sabi ko po sa kanya, siguro po magulang ka naman.
Pambira naman
May nambubuli pa sa kanila, sir.
Naiintindihan niyo ang nararamdaman.
Tama ka naman si Kong Bosita. Dapat tingnan din kung ano yung sitwasyon ng hinuhuli nila.
kayo. Tapos, sir, proceed ka na. Magko-contest ka kasi ikaw ay inaakusahan ko ng kolorom. Pambira naman, oh. Tawagan mo yung epe mo. Kausapin ko.
Ay, sir, excuse lang po. Itinatawag lang po kay RD po na yung regards po doon sa matter na gusto niyo po.
Sige. Sige.
Pero wag lang po.
Pwede tayong magpatupad ng batas na hindi masasakripisyo ang kapwa natin. Ibig mo ba sabihin, Kung pinatuloy ninyo yan, tinikitan, wala na kayong habol, may habol kayo ah. Bakit? Magre-renew ito ng lisensya. Magre-renew ito ng sasakyan. Pwede ninyong padala ng show cause order. Ang daming method eh, ang daming ways.
Opo.
Pero tingnan mo naman mga bata oh. Yun nga lang, nasa bahay ka, walang tubig. Iritado ka na eh. Ito.
Kulang sa tulog, sir. Tapos sabi nila, sir,
Tapos itong mga to, majority, mga babae. Oh, pambira naman oh. Brother, naintindihan ka dahil hindi ka hepe. Pero gamitin nyo naman puso nyo. O, naniniwala kang siya ay sa ngalan ng pagpapatupad ng batas, siya ay suspect pa lang na nangungulorom. Hindi.
So pwede ho mapatunayan na sa colorum o hindi. Ano po?
Yon. Ibig sabihin, from that words, hindi ka pa siguradong kolorum nga.
Opo, pero
Yon. Yun ang sinasabi ko sa'yo, brother.
opo, opo.
Malinaw yan. Hindi ka pa sigurado na kolorum nga.
Opo, opo. Opo.
Pero na-perwisyo na sila. Okay, i-shortcut natin. Nag-contest. Na-prove. Hindi kolorum. E di, na-perwisyo na sila. Yan ang sinasabi ko eh.
Opo.
Hindi nyo naintindihan yung tamang public service kasi pwede pa rin nating habulin yan, may kapangyarihan pa rin tayo sa pamamaraan na hindi mapiperwisyo. Itawag nyo sa RD. Anong sabi?
Coordinate po ulit kay RD.
Kung, o sige, alam mo ang number ni RD, kakausapin ko.
Yung regards po dun sa matter na gusto niyo po. Oh, wala po akong number ni RD.
Akin na, kausapin ko si Hepe. Dial mo.
Opo.
Hello, Chief.
Hello po, Kong. Good afternoon po.
Nandito ako kasi yung mga papunta sa palarong pambasa, nandito ang teacher saka parents, in-impound nyo.
Opo.
Pwede naman tayong magpatupad ng batas, Hepe, with all due respect, na hindi mapiperwisyo itong mga bata, itong teachers, at saka itong parents.
Opo, opo. Balik kong ano po yan, isinangguni ko na rin po kay RD po namin. Ang advice po sa amin ni RD is para po makatuloy pa rin sila, ma'am, sa kanilang pupuntahan, is imbis na physical impounding po ang gawin namin, ay yung plaka na lang po.
Naintindihan kita, pero mali pa rin eh.
Opo, opo.
Ang layo-layo ng biyahe. Sige, tawagan mo si RD.
Opo.
Sabihin mo, nire-request ko, ibigay yung plaka para makabiyahe ito ng maayos at hindi abalahin ng mga pulis at enforcer sa biyahe. Kasi may ticket naman eh.
Tapos tawag po ako ulit.
Sige.
Okay. Thank you po, thank you.
Pakibilisan mo. Kawawa itong mga to.
Opo. Thank you po, thank you po.
Dapat pala, ang katulad niya, BOBO. Makikisakay na lang kayo. Kanya lahat ng diesel.
Yun nga po, sir, ang sabi ko sa kanya na hindi naman kayo maniniwala na sasagutin ko lahat. Kasi sa akin na nga ako yung van, ako pa nagda-drive. Siyempre sabi ko, sila naman ang mag-ano.
Kita nyo? Kita nyo ang problema, no? Kailangan pala BOBO ang may-ari ng sasakyan na bawal kayong mag-share ng
Gasolina.
panggasolina o diesel. Pasensya na kayo ha, talagang malaki ang problema natin sa ating sistema. Alam ng Diyos, hindi ko binalak pumasok sa politika. Pero nakita ko ang pang-abuso, pang-aapi, at maling pagpapatupad ng batas, kaya ako'y pumasok sa politika. Naging congressman ako, eh bakit naghahangad pa akong magsenador? Nakita ko, kulang pala yung kapangyarihan ng congressman para ipaglaban ang ating mga kababayan na inaapi at inaabuso. Tutulungan natin siyang mag-contest. Okay? Kasi pagka yan ay hindi natin tinulungan, nagmagandang loob na sa inyo, ma-impound pa yung sasakyan, ang multa 200,000. Kasi ang intention, pag kolorum, kunwari ako nagkokolorum, ang unang intention ko, kumita ng pera. Yon. Pangalawa, habitual, paulit-ulit. Kasi siyempre, kung kolorum ako, kumikita ako sa inyo, dapat ulit-ulit. Sana man nakakita ang kumikita ako tapos minsan lang. Oh, pero ako nagtitiwala naman sa kay Asec Vigor Mendoza na hindi sapat na basehan yon para sabihin kolorum. Yung mga damit ninyo, yung gamit nyo, nagkasya sa likod.
Makatipid lang ako sa ano, budget. Kasi po wala talagang ano, budget. Tipid-tipid lang po kaya nagbaon-baon.
40 kilograms sa bigas.
Magsulisit na lang sir ang iba.
Magkano isang kilong bigas?
20 daw po.
20?
7 po, sir. 57.
Ha?
57.
Hopefully.
57. 60 times 40. Brother Matt, kunin mo yung bigas, babayaran natin. Bumili na lang kayo doon para mabawasan yung bigat.
Thank you, sir.
Thank you po.
Sige po, sir.
Ha?
Huwag kong
Dinonate lang sa
Magkano, bunso?
2,400.
Pag yung 40 kilos, 60 pesos. 2,400. Walang yamat, magkakalkulator ka pa.
Talo si Kuya.
Sigurado ko.
Oo.
Pambira naman to. Maya ka nga. Ito, walang calculator, 2,400 daw.
Naninigurado lang, boss.
Ikaw magkaka...
Kasi recorded.
Naka-video po ako.
Diba?
Sir, excuse lang po. Sir, hindi lang daw po makontak ni Chief si RD kasi kasama daw po si Secretary Dizon ngayon. Pero yun naman po, bago naman po kami mag-ticket at bago po magbaklas ng plaka, ay sinanggunin na naman namin po yung kay RD. So ang instruction po ni Hepe, adi mag-stick po kami doon sa
Hindi bale, ako ang tatawag kay Hepe. O, iwanan niyo yung bigas. Makagaan din sa inyo. Gawin lang tatlo niyo.
Sino? May-ari ng bigas. Come here.
Oh. And, tatawagan ko si RD para doon sa plaka. Option 1, kung hindi ko makontak si RD, takbo kayo. Ilan ang plaka ang tinanggal?
Lahat po, sir.
Lahat?
Lahat.
Yeah.
Alang yan naman po.
Kinawawa kami talaga.
Kaya ayaw namin sir tumakbo kasi
Basta may makakitang pulis dyan, may makakitang enforcer.
Gusto kami palabasin.
Ay, Diyos mio naman. Pababiyahihinin mo. Bakit kinumpiska niyo yung ORCR? Hindi man lang kayo nag-initiate na, sir, papaserox ko ito ha, para may kopya ka. Paano pala kung itong mga ito'y walang utak? Tumakbo, naniwala sa'yo. Walang plaka, una at huli. Walang ORCR.
License.
Walang license.
Walang ORCR. Wala lahat.
Wala lahat.
Hello po, hello po.
Madam, good afternoon.
Yes po, opo.
Public service ito ha, naka-loudspeaker ka kasi nandito yung mga teacher, nandito yung parents.
Mhm.
Wala namang usapang personal. Nandito pa sila kasi ang kinakatakot nila, dalawang plaka pala ang tinanggal sa van.
Hmm.
Ay imagine, madam, real talk tayo.
Mhm.
Papunta ito ng Laoag City
Mhm.
at dadalo sa palarong pambansa. May tatlong bata dito, kung hindi ako nagkakamali, mga 6 years old, 10 years old. Tapos, apat na teachers.
Mhm.
And the rest, parents.
Yes. Hmm.
Ay kaya pala kagabi pa, hindi sila makaalis-alis. Alam nila ang sitwasyon. Pag tumakbo ang van, walang plaka, baka 3 araw na sila sa biyahe dahil lahat ng dadaanan nila na may pulis, lahat ng may enforcer, paparahin yan ang haba-haba ng kwentuhan.
Mhm.
Ngayon, pinapatawagan ko siya kay District Officer CRD. Mukhang may event. Tinatawagan ko si Executive Director, parang may conference, hindi nasagot.
Hmm. Opo.
Eh, ito naman, madam, sa ngalan ng public service, may ticket, alleged colorum, may holding pa rin ang LTO kasi magre-renew ng sasakyan, magre-renew ng lisensya.
Mhm. Hmm. Mhm. Mhm.
Eh, ang request ko sana dito sa LTO dito, huwag kakalimutan yung public service na hindi naman mga kriminal tong mga to.
Opo.
Kagabi pa, kahapon pa na dito. Ang request ko, sa ngalan ng public service, with all due respect, ipa-release ninyo ang plaka dahil talagang baka abutin to ng 3 araw o 5 araw, ang layo ng Laoag.
May dala kaya silang copy ng ORNCR?
Siyempre, may ORC yan.
Nandiyan po sila, sir. Kinuha po nila.
Kinuha ng enforcer. May kopya pa ang driver.
Wala, wala po, sir.
Mhm.
Walang kopya ng driver.
Wala po, sir.
Naku, lintian yan. Wala nang kopya ang ORCR itong driver. Kinumpis ka ng enforcer nyo.
So ganito na lang po, sir. Yung copy ng ORNCR, ipapa-photocopy na lang po dyan sa LTO San Pablo. And then, ipa-ano na lang po namin ang plate. Then kung ano po, pwede naman po silang mag-file ng protest.
Exactly. Pero ang ano nga dyan, madam, pakituruan nyo yung mga tao nyo. Balansehin yung pagpapatupad ng batas at public service.
Mhm.
Tama yung sabi mo. Eh imagine pala, tatakbo, walang plaka, walang ORCR.
Wala po, sir. Kasi kinuha po niya.
<laughs> Talinti ka na.
Sige sir, di pa ano ko na lang po. Eh,
Pakibigyan mo na instruction nitong assistant chief.
kausapin.
Ito, oh.
Sige po, kausapin ko na lang po si Chief Melvin.
Okay. And Chief Melvin.
Hello po, Chief.
Okay.
Hello, Chief.
Yes po.
May copy tayo ng ORCR ng sasakyan.
Yes po. Confiscated.
Di i-photocopy na lang para may copy ang driver.
Opo.
Tapos encoded na naman yan na.
Opo.
Di i-ano nyo, i-document nyo na lang na nirelease na natin ang plaka for the sake ng papunta sila sa Palarong Pambansa yata yan. I-document nyo na lang na nai-release natin sa kanila yung ano, pwede mo naman papirmahin doon sa copy ng DOB.
Mm.
And ang magiging basis natin is yung maiiwan na copy sa atin ng ORNCR.
Okay, Chief. Copy po.
Ayan, nako mga kababayan, salamat talaga dahil mayroon tayo tagapagligtas na tumutulong ng maayos at tumutupad sa kanyang tungkulin. Salamat Kong Bosita.
Ingat, sige. Ma'am, bantayan nyo, ha?
Opo, opo.
Pag
Opo, opo.
Opo, sir. Salamat, sir.
Thank you.
inaantok, ha?
Opo.
Ma'am, thank you very much po. Pag antok, ha?
We will campaign you in Bicol in 2028. Ang brother ko po ang newly elected mayor in Juban.
Alam ko. Ha?
Sorsogon, yes.
Ganon?
Opo, Fulleros.
Congrats.
So I'll campaign you.
Papasyal ako sa inyo.
Hindi namin makakalimutan kong ang ginawa mong tulong sa amin.
Grabe itong ano.